Tanong ko lang, huwag nang Yung maisog, ibig sabihin matapang?
Ay, sorry.
Matapang lumalaban sa politika.
Thank you, ma'am.
Salamat po sa tanong ni Tita, pero kahit di po siya nagdi-demand ng kasagutan, ng eksaktong kasagutan, no? May mga kasama po kasi tayong bagong dating. So ang Hakbang ng Maisog po ay salitang Bisaya po yan. Na ang ibig pong sabihin ay matapang. Oo. Simula po nung unang panahon, nung panahon po na na-discover ang Pilipinas, 1521. No, ang una pong dumepensa sa bansang Pilipinas laban po sa mga conquerors, mga dayuhan, si Lapu-Lapu. So isa po siyang Bisaya. At ngayon po, sa kasalukuyang panahon, nakita po nating mga Pilipino kung paano po mamuno ang isang Rodrigo Roa Duterte na isang Mindanaon na isa rin naman pong Bisaya. So yan po ang hinahanap ng mga Pilipino. Ang laki po ng comparison ng gap ng panahon ni Tatay Digong at ng kasalukuyang administrasyon. Binigyan po ng pagkakataon, isang taon, 2 taon, at papasok na po ang ikatlong taon na pananatili niya sa pwesto, pero wala po tayong malinaw na direksyon. Walang malinaw na nangyayari sa Pilipinas. Panay po ang labas ng bansa, panay ang pagyayabang ng mga pledges, pero ang tanong, nasan na ang mga pledges na yon na sinasabing dolyar-dolyar, bilyong-bilyong pera na magninegosyo dito, samantalang kalalabas lamang po ng ulat na ang Pilipinas, base po sa mga negosyante, ay ang pinakadelikadong bansa sa buong mundo. No? So, yan po ay isang pagpapakita na talagang ang ating presidente ay hindi po maganda ang tingin ng mga taga-ibang bansa. Samantalang tayong mga Pilipino na nabudol, bakit hindi natin makita yon? Kaya nga po sumibol ang Hakbang ng Maisog at paulit-ulit ko pong sinasabi, hindi po to dahil sa Duterte. Dahil ang mga pinananawagan po natin dito is yung good governance na binubuo po ng apat na prinsipyo ng mabuting pamamahala. Transparency, which is wala. Accountability, nakaw dito, nakaw doon, walang nananagot.
Peace, kapayapaan sa loob at labas ng ating bansa at security sa loob din at sa labas ng ating bansa. So yan po ang dahilan kung bakit ang taong bayan ay lumabas at tumapak sa ating bansa upang manindigan para masiguro natin na ang ating bansa sa susunod na mga panahon ay magiging maunlad at magpapatuloy po ang pagbabagong nasimulan ng dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Yan po ang Hakbang na Maisug. Maraming salamat po.
Sunod po, sino pa po ang magtatanong? Meron pa po ba? Wala na po. Mga vloggers, baka may gusto pong magtanong.
Kay ano, kay Sir JM. Ito si Ma'am, oh, si Ma'am Dali.
Matanong ko lang po kasi, bakit po biglang gano'n ang ito ba'y dahilan dahil sa ginawa kay Vice President Duterte, kaya biglang inaano si President Bongbong Marcos?
Matagal na.
Ako tapos hindi. So, yun po ang matagal ko nang hinihintay na tanong eh. No, sa dami ng Leaders Forum namin, parang ngayon lang po natanong yan. So nakita po ninyo, no, simula nag-discuss tayo kanina, ang malaking katanungan parang may kinalaman sa politika. Na dahil po ba ang ating Vice Presidente, no?
Ano, sa Congress?
Oo. At ang ating Pangulong Bangag ngayon ay hindi na magkasundo at ginugurgor ngayon ng Vice Presidente kaya may Hakbang na Maisug. Hindi po yan ang dahilan. Pero kasama po yan sa mga dahilan. Bakit? Hindi lang po ngayon nagkaroon ng Hakbang na Maisug. Para po sa kaalaman ng lahat, ito po ang hakbang.
Pasensya na po kasi ngayon lang po namin narinig ang
Hindi, okay lang po. Kasi nga po walang mainstream media. Kaya maganda nga po yung tanong eh. Kaya dapat po malaman niyo yung sagot. Dahil nga po hindi inuulat yan sa mainstream media, no, yan po ay na-establish noong January 28 ng taong kasalukuyan.
January. January.
January pa ho ito. Ngayon, hindi po yan pinapalabas sa mga mainstream media. Kaya ang nangyayari po, nagkakandak tayo ng mga leaders forum na kagaya nito kasi ho, wala na pong nagpaparating ng balita sa inyo. At katulad din po ng sinasabi ko, ang mga isyong tinatalakay po dito, hindi po issue ng Duterte. Hindi po issue ng Duterte ito. Katulad po nung presyo ng bigas na 20 pesos. Sino po ba ang diretsang tinatamaan ng epekto ng pangakong hindi natupad? Mga maralitang Pilipino na umaasa na maliit ang ating sahod, at least yung 20 kilong bigas, malaki ang maitutulong. Pangalawa, yung pong nangyayaring proliferation ulit ng illegal drugs.
Yan, hindi na, si Tatay Digong, sa totoo lang mga kababayang Maisog, at ang ating Vice Presidente, kung talagang walang malasakit sa bayan yan, hindi tumayo ang Maisog, eh anong pakialam nila dyan? Eh di bahala kayo mag-adik-adik dyan.
True.
Nagkaroon na nga tayo ng presidente. Marami nang nagsakripisyo mga buhay ng mga salot naman ng bayan yon. Pero yung iba, inosente dyan. Kasi ako naniniwala, yung mga ibang natumba dyan, tinumba ng mga scalawags ng mga pulis para hindi sila maikanta na sila yung protector ng droga.
Pwede, pwede.
Iba-iba yan eh. So ito ba, usaping Duterte lang ito? Eh namamahinga na yung matanda sa Davao.
True.
Usapin ng West Philippine Sea. Pag ginera po ba ang Pilipinas ng China, Duterte lang ba ang gigirahin?
Tayo.
Tayo.
Sabog.
Usapin ng pagnanakaw sa kaban ng pondo, si Duterte lang ba ang taxpayer?
Hindi.
Hindi. So, maganda po yung tanong ni Tita.
Tayo. True.
Napakagandang tanong yan. Ito po yung dahilan kung bakit merong step of the brave. Kasi po, wala nang opposition ngayon sa ating bansa. Wala na.
Babayaran.
Dahil ang opposition, kasama ngayon sa panggigipit ng administrasyong bangag sa mga kalaban sa gobyerno. At ang SMNI, hindi po kami taga KOJC ako.
Oo, kami din.
Yan lang ang tanging mainstream media na diretsahang lumaban sa mga komunista. Meron ba kayo nakita, GMA7, may programa sila, binabanatan ng NPA. Pinapakita kung anong ginagawang kahayupan.
SMNI lang yun.
SMNI lang. It is only SMNI. Doon sa programa nilang Laban Kasama ang Bayan. Hinubaran talaga tong mga ito. Pero sa kabila po nun, ano ang ginawa ng ating administrasyong bangag? Hinayaan pong durugin ang SMNI, hinayaan pong pasamain ng Duterte. Bakit? Kasi ang issue po ng totoong issue ng pagiging bangag at magnanakaw ng gobyernong ito ay tinakpan po nila. Yan po yan. Kaya wag po nating isipin mga kababayan, paulit-ulit ang hakbang na Maisog ay laban ng Marcos Duterte. Hindi ho. Kasi po, ang pinag-uusapan dito, diretsang may kinalaman sa ating mga taxpayer at diretsang may kinalaman sa pamumuhay natin sa ating lipunan. Usaping droga. Eh si Duterte, hindi naman kayang biktimahin ng mga salot na Addictus Benedictus yan eh. Bakit? Eh ilang ilang presidential security ang nakagwardiya dyan. No, eh paano ka? Pangkaraniwang Pilipino. So dahil po ba si Duterte eh hindi naman kayang biktimahin ng mga adik, hindi na tayo magsasalita kahit laganap ang droga at patayan. So yun po yun. Ang dami pong batang nawawala. At sabi ko nga po, hanggat kayo ay magtatanong, napakadami pong isasagot Napakadami. Because these are the real issues, tita.
Hanggang ngayon po ba, ano pa ba siya gumagamit?
Sino po?
Yung si President Bongbong Marcos?
Hanggang ngayon?
Opo, kasi yung pinaliwanag niyo po kasi is noon pa yon. 2012, di ba po ba? Yun yung sinabi niyo.
Maganda na naman pong tanong yun. Magtanong pa ulit ha.
Ganda, ma'am.
Isa, isa lang, Tito. Bago si Tito JM para lalong maano, no? Alam nyo, ganito lang po simple yan. Ang sabi ng mga Ensaymada vloggers, kayo mga Ensaymada vloggers kayo ha?
Hindi ako.
Hindi, yun nanonood.
Kasi po, naka-live po tayo. Ano yun po yan?
Oo, may ensaymada nga pala.
Nationwide, worldwide po yan.
Ensaymada.
Yan yung mga vloggers natin, no?
Placido, Pulangaw.
Oh, Pulangaw, sorry. Kasi sino ba yung Ensaymada? Mamaya na natin pag-usapan, mawala tayo.
Pare-parehas lang.
Isa akong ensaymada dati.
<laughs> Okay, hindi maganda yung tanong eh.
Dati, dati.
Hanggang ngayon ba nagdodroga pa talaga? Alam nyo, sa tagal ng panahon na nananawagan tayo, yan ang isang dahilan kung bakit galit na galit ang mga Pilipino. Eh, ang tanong, bakit kasi ayaw magpa-drug hair follicle test?
Ayaw niya magpa-drug
At sinasabi ng mga tangang pulangaw na to, eh, nagpa-drug test na nga nung eleksyon eh. Tanga ba kayo?
2 minutes.
Kung ako, adik ako, at kukuha ako ng lisensya, at ang binanatan ko marijuana lang, pahinga lang ako ng 1 week or 2 weeks, mawawala yan. Di ba? So, ibig sabihin, malakas ako magpa-drug test kasi mawawala naman yan. Pero ang isang tao na kahit na nagkakagulo na ang taong bayan, ayaw pa rin magpa-hair follicle test. Anong ibig sabihin?
Guilty.
Ang ibig po sabihin niyan, patuloy ang paggamit. Ang ibig po sabihin niyan, patuloy ang pagiging drug dependent ng Pangulong Bangag. Yan po yung sagot ko dyan, tita. Kasi kung talagang hindi na siya gumagamit, eh di harapin niya si Cathy Binag. Harapin niya tong si Agent Morales. Sige, lahat ng nagsasabing bangag ako, punta tayo dito sa EDSA, i-televise natin, magpa-hair follicle ako.
Oo. Oo.
Kasi we are talking about the President of the Philippines.
Tsaka presidente siya eh.
He's not a simple tao.
Yes.
Kaya meron siyang obligasyon sa ating bansa. Pupwede niya sabihin na ididemanda ko kayo sa kasong libelo sa pagbibintang ninyo when you are not a public official. Eh hindi lang siya basta official. Siya po ang may pinakamataas na may hawak ng kapangyarihan sa ating bansa. At ang tanong, bakit kasi hindi nyo kasuhan? Mga tanga na naman kayo, mga pulangaw. Paano mo kakasuhan ng isang presidente merong immunity? Tanga ba kayo? No? Kaya kayo mga pulangaw, mga wala kayong mga argumento, mga tanga kayo.
Ensaymada, sagot.
Tita, sana po nasagot ko, pasensya na. Because the feeling is here.
Okay lang po kasi
No? Kaya talagang dapat po.
every president naman po laging may ganun, di ba?
Yes, tama po.
May criticism.
May criticism. Tama na naman yung sinabi ni Tita. No? Kaya hindi na makakasagot si Tito eh. Bakit? Bilang isang politiko, You are all vulnerable to criticisms. At kung ikaw ay presidente na may pinakamataas na posisyon na pinamumunuan mo ang isang bansa na sa'yo nakasalalay ang kapayapaan at pagkakaisa, mas malaki ang iyong pananagutan sa bansa. Kaya kung nananawagan ng taong bayan ng hair follicle test, bakit hindi mo gawin? Ang sagot, kasi bangag ka. Yun po yun. Ito, JM?
Sorry din po ha, kasi BBM ako eh, Ilocano ako eh.
Okay lang po yun.
Ito po.
Kaya sinasabi ko lang yung totoo ah.
Opo.
Okay lang. Nasa malaya at demokratikong bansa po tayo. Natural po yan.
Isang paglilinaw po, no? Hindi po kayo yung... Isang paglilinaw po, hindi po kayo yung sinasabihang tanga. Paglilinaw lang po, ha? Baka mamaya, nami-misinterpret ng mga kasama natin dito, hindi po kayo yung sinasabihang tanga.
Oo naman
Po, ayun. Ganito po yun, ma'am. Ito bang sinasabi ngayon na laban kay BBM na gumagamit siya ng illegal na droga ay dahil ba doon sa nangyari kay VP Sara doon sa Congress? Hindi po. Ito pong paglabas ko, ito po yung tungkol doon sa inilabas ni Binibining Maharlika noong April 2, kung saan ibinandera po niya yung mga dokumento ng PDEA sa kanyang vlog. At doon nga, sinasabi niya na itong si Marcos ay nakatakda sanang i-raid ng PDEA. Ako po, lumabas, hindi po para sa politika. Hindi po ako politikong tao. Ako po, ang trabaho ko, manghabol ng kriminal, manghuli ng kriminal, mag-file ng kaso, umattend doon sa mga korte. Ito pong nangyari na pagte-testify ko patungkol kay Bongbong Marcos ay isang paraan ng aking tungkulin bilang alagad ng batas. Kung hindi ko man siya napanagot sa harap ng hukuman, papanagutin ko po siya sa harap ng taong bayan. Yun po, yung ginagawa ko ngayon, ito po yung dapat kong ginawa matapos kong malaman noon sana.